What's up, what's up mga ka-adventures? Ayan, isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. And for today's video mga ka-adventures, ipiplex ko lang po sa inyo yung bahay po na aming lilipatan. Ayan mga ka-adventures, dahil nga po kami ay pinaalis na doon sa aming dating inuupahan. Ayan, nandito naman po kami ngayon sa may aming pong bagong lilipatan. At ito nga mga ka-adventures, ipiplex ko lang po sa inyo ang itsura po ng aming bagong lilipatan. Ito ay hindi pa siya masyadong maayos, pero okay naman po siya. Hindi pantay ang sahig, kaya kailangan namin itong ayusin. Napakarami pong mga gagamitin dito mga ka-adventures. Ang dami po namin aayusin, pero okay lang yan. Ang importante, meron po kaming bahay na malilipatan. Dahil sa panahon po ngayon mga ka-adventure, talaga kapag ka tayo po ay mamili o kaya mag-iinarte pa sa mga bahay na ating lilipatan, talagang sobrang napakamahal. At ang mangyayari po dyan mga ka-adventures, yung atin pong kinikita ay mapupunta lamang po sa mga bayarin. Kaya ito po mga ka-adventures, pinagtiyagaan na lang namin po ang aming pong lilipatan. Although napakaganda naman po niya mga ka-adventure kapag ito po ay maaayos at malilinis. Kaya pagtsatsagaan na lang po namin ito ng aking mga bayaw at aking ate, ayan aking mga pamangkin, na linisin mga ka-adventures. Ito pa lang yung araw na kami po ay mag-aayos dito at ipapakita ko sa inyo yung itsura mga ka-adventures para po mayroon akong documentary nito mga ka-adventures. Kaya kung mapapansin nyo, talagang wala sa ayos yung mga wirings, tapos yung pintura niya mga ka-adventure talagang nangungutim na dahil nga po sa sobrang tagal na rin po ito na tinirhan at naiwan po ito dito ng ilang taon. At mapapasalamat nga po kami dahil nga pumayag po yung may-ari na paupahan po ito. At ito naman po yung itsura ng C R mga ka-adventure na talagang nagigitata na yung mga bakid-bakid dito, yung mga kanilang mga dumi-dumi na hindi na nalinis. At ito naman po mga ka-adventures yung likuran. Ayan, ito po yung pwede ka dito maglaba at dito magsampay o kaya naman pwede ka dito magtanim ng halaman. Ito naman po yung itsura niya sa ngayon mga ka-adventures. Kaya ang gagawin namin dito mga ka-adventures, aayusin po namin yan at pipinturahan po. Kaya makikita nyo po ang pinaka-final po na touch nitong bahay na ito mga ka-adventure, kung ano po ang magiging itsura nito kapag ito po ay natapos na. Yan ang gagawin namin dito mga ka-adventures. Pipinturahan po namin yan. Lalagyan po namin yan ng kesame para na sa ganun po ay hindi mainit. Sa ngayon po mga ka-adventure, talagang sobrang dumi pa niya. Ayan, hindi pa kami nakakapagpantay dito ng aming sahig dahil ang sahig po dito ay elevated po siya mga ka-adventures. Ayan, parang rampahan po ng sasakyan. Dahil itong harap na to ang mga ka-adventures, hindi naman po talaga siya sakop ng bahay dahil nga ito ay bakante din sa harapan niya. Kaya nang ginawa po ng may-ari ay in-extend niya po ng in-extend. At ito naman po mga ka-adventures yung itsura niya kapag ka po kayo ay nandito po sa may labas. Ito po yung aming bagong tahanan dito sa Holy Family mga ka-adventure. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ng aking videos. Hanggang sa muli po, God bless po. Mua, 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 mua.